Dumalo ang mga estudyante mula sa iba't ibang kolehiyo ng City of Malabon University sa College Orientation Week twenty twenty-five nitong August thirteen, fourteen at eighteen. Sumentro ang talakayan sa mga serbisyo at patakaran na dapat malaman ng mga scholar ng C M U. Narito ang report ni Jilian Zuniega.
Makabuluhan at puno ng kaalaman, ganyan mailalarawan ang katatapos na College Orientation Week ng City of Malabon University nitong August thirteen, fourteen at eighteen. Layo ng oryentasyon ng mapagsama-sama at mas makilala pa ng mga estudyante ang university officials, college deans, program chairs at faculties mula sa kani-kanilang mga departamento. Una naglunsad ng college orientation ang College of Teacher Education at College of Computer Studies. Sa ikalawang araw ang College of Arts and Sciences at College of Criminal Justice Education. At sa huling araw naman ang College of Business Administration at ang bagong tatag na College of Accountancy.
Every start ng semester, nagkakaroon tayo ng mga orientation, no, para may alam sila. Ah, hindi yung ah, nakakarinig sila ng mga fake news, no? Mas mabuti na yung sa amin na mismo manggaling para maging malinaw.
Present din ang iba't ibang university offices sa orientation tulad ng Registrar Office, Finance Office, educational facilities gaya ng library at clinic, at ang Student Affairs and Services Office. Tinalakay nila ang mahalagang mga usapin patungkol sa scholarship contract, bagong rules and regulations, at grading system na ipinatupad ngayong taon. Nagpamalas din ang angking galing sa pagtatanghal ang mga estudyante mula sa C M U Chorale at Cultural and Performing Arts. Dumalo rin sa event at nagbigay ng makabuluhang mensahe ang ilang konsehal ng Malabon.
Siyempre, ang hinihiling natin, ngayon nabigyan sila ng opportunity ng free education, sana pagyamanin nila at sana pagbuti nila kanilang pag-aaral.
Bukod sa pagpapaalam ng academic policies at pagpapakilala ng university officials, nais din ng C M U na ihanda ang mga student sa panibagong school year twenty twenty-five to twenty twenty-six sa pamamagitan ng orientation na ito. Para sa C M U students, mahalaga ang ganitong klaseng event dahil marami silang napulot na kaalaman sa pamantasan.
Nakakatulong po siya in a way na malalaman po namin yung mga guidelines, yung mga policies, and kung paano po yung magiging grading system ng university po.
I learned a lot for, from this orientation. Um, for example, kung ano yung mga um, organizations or kung saan tayo pupunta kapag meron tayong kailangan gawin, kung ano yung Uh, mga offices na pwede natin puntahan if we need help.
I am expecting na magkaroon pa tayo ng maraming events and activities para ma-ensure natin yung student engagement and participation because sa ganong paraan ay mas di lang tayo nakafocus sa academics but we also focus sa holistic growth ng bawat estudyante.
Expect ko din na mas magiging maganda yung takbo and yung system sa loob ng C M U.
Para sa C M U I-Connect, ako si Jilian Zuniega, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.